Yes, at wala tayong tanggap na ganap sa ngayon. <laughs> Ginawa ko tong video na to para maliwanagan ang lahat about sa alignment ng mags. So, panoorin nyo to until the end. At sa lahat nga ng mga katanungan about sa pagpagawa ng alignment ng mags natin, para sa inyo tong video na to. At salamat nga pala sa lahat ng mga nanood ng reels natin, sa mga nag-P M, mga nag-likes, comments and share sa mga posts natin. Naway hindi kayo magsasawa sa mga yes ko, sa boses ko at sa pagmumukha ko. <laughs> So pagpasensyahan nyo na at hindi ako makapag-reply agad sa mga P M or comment nyo. Sa, kasi sa working hour po talaga namin is focus lang kami sa goal. Focus tayo sa gawa. Minsan lang talaga kami maka-chill-chill sa trabaho sa sobrang daming gawa. So ito na. Common question about alignment ng mags is H M and location. So H M, magkano at location kung saan. Pinaka-common na question yan. So sa mga hindi nakakaalam, working assistant supervisor nga pala tayo dito sa J-Tech Machine Shop and Engineering Works. Located po kami dito sa Barangay Luciano, Trece Indang Road, T M C Cavite. In front po kami ng Sea Oil Gas Station. At open po kami Monday to Saturday, eight A M to five P M. At kung mag-P M din po kayo sa mismong page na ito, makikita nyo sa screen. At sa mga nagtatanong kung magkano or H M, okay, explain ko sa inyo. Wala po kaming fixed price sa alignment kasi magdidepende po kami sa malaki ng tama ng bengkong, damage or tama mismo, or kung ano pang term nyo dyan. So suggest ko lang po, much better po talaga mag-visit po kayo mismo sa shop namin para ma-assist po kayo ng maayos. Magbibigay na lang po ako ng rough estimate para maliwanagan po ang lahat. Nasa four fifty to nine hundred ang maliliit na tama po. At wala po kaming hidden charges. Lahat po ini-explain namin kung pagka, magkano, ilang oras gagawin. So, ayun po. Second common question, nag-a-align po ba kayo ng mags one hundred percent? Well, sagot ko dyan, po kayo or may budget naman po kayo pambili ng bagong mags, huwag nyo na lang po ipagawa. Lahat po ng mags is casted alloy or aluminum. Hindi po yan all machine finish. Ang mga nakamachine lang po dyan is yung hub, brake drum area, bearing area, at yung mga labi po ng kinakabitan. May ibang mags din naman na naka-machine yung side part po ng spoke. Depende po yan sa mags. So, usually, yung stock ng mga mags na walang machine. So, consider it na pag-align natin ng mags is makukuha natin yung pinaka almost ninety-eight percent sa original alignment. Honest, di po talaga makukuha yung hundred percent nyo. Promise, kahit bumili pa naman kayo ng bagong mags, hindi po yan hundred percent.
Makukonsider ko lang po yan kung one hundred percent sa mga big bikes kasi naka-dynamic balancing yung mga mags nila. At mags na pang karera or pang racetrack or lalo na sa mga bumibili ka ng from Thailand pero talagang pricey ang mga yan. Pangatlong common na tanong, siyempre, eh, sobrang haba na ng video natin. <laughs> Third common question is, masisira po ba yung pintura? Well, masasabi ko, yes. Talagang masisira yung pintura since mag-a-apply tayo ng oxyacetylene for preheating. Talagang masisira yung pintura. Pinapaliwanag po namin yan sa nagpapagawa, customer, bago po namin gawin yun.
So kayo na po talaga ang bahala about sa pero may offer naman po kami, lalo na
So talagang sa inyo na po bahalang about sa pintura. Pero na ang tatlong common question sa pagpapa-align ng mags.
pwede po namin guidance or spray.
Additional information po, lalo na sa pagkamalalaking tama po yung mags.
Kasi meron naman available na black na nabibili
Nagbibigay po talaga kami ng kondisyones. Kondisyones na may tendency po talaga sa pag-align ng mags na mag-crack yung area ng spoke. Kung mangyayari man yan, ang magagawa lang po natin is i-welding ulit yung area na nag-crack at hindi na po talaga maa-align pa yung mags nyo po. At about naman po sa babayaran kung magkano na, na pagkakasunduan nating presyo, one hundred percent po, wala po kayong babayaran kung ganun po ang mangyayari sa inyong mags. one hundred percent sure po yan. Since natapos na tayo sa tatlong common question, pahabol na tanong for safety na lang po. Matibay pa rin po ba or safe gamitin yung mags pag na-align na? So ang sagot ko dyan, ang aluminum po is lightweight silvery white metal. Char, naka-google yan. <laughs> Balik sa topic po tayo. Aluminum is a pure white metal at wala pong composition ng carbon steel. Kasi non-ferrous metal po ang alloy. So, meaning, kung ano man pong tibay or grade yung mags nyo sa aluminum na ginamit niya, kahit mag-a-apply po tayo ng init or welding, wala pong magbabago sa tibay niyan. Hindi yan titigas or lalambot, hindi parehas ng dinadala mo par. <laughs> Again, wala pong magbabago sa tibay, so safe pa rin po yan gamitin yan. At kahit naman po safe yung mags, paalala lang po sa lahat ng riders dyan. Mga par, ride safe po tayo. Always galaw natin sa kalsada. Dapat i-maintain natin yung safety. So, hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching. Sana napanood nyo ng full video at pakipollow na rin ako sa post ko, sa Reels at sa page ko. Kung may Y T po kayo, subscribe nyo na rin ako. TIMAchinist lang po. Well, thank you and God bless everyone.